So kung naghahanap naman kayo ng malapit lang sa kalsada along Infanta Quezon, ang kagandahan rin nito, hindi na kayo bababa. At least, ayan na yung mismo kalsada. Ito na mismong resort nila. So what's up again mga sadik? Andito na naman tayo sa linya ng Marilaque Highway dito yan sa may Infanta Quezon. So sa mga maliligo kayo at puno na doon sa mga unahan banda, sa Lola's Haven, Pinlac, Hidden Paradise. Ano naman dito sa may gilid, isa pa yung Angel Rose Resort. At kasunod lang siya ng Lola's Haven, more or less 2 minutes lang from Lola's Haven. Tara, ito naman yun. Ito yung mga cottage nila mga sadik. Ayan. Ang cottage nila is 500 pesos. Ang entrance is 50 pesos. Pero kung hindi kayo magka-cottage, kung magka-cottage kayo, 30 pesos lang ang entrance. Pero kung wala kayong cottage is 50 pesos. Ito yung mga cottage sample. Ay, yung mga cottage nila mga sadik yan, maramihan. Meron pa rito sa gilid. Ay, simpleng hugasan lang. Tapos ito na yung falls. Malinaw yung tubig. Malawak rin. At the same time, tignan nyo yung nasa paligid. Tabi lang mismo siya ng kalsada. Kaya walang kahirap-hirap kung sinasabi ko nga sa'yo, kung on the way lang kayo, tamang rides lang kayo, tamang kain lang, tamang babad, ito na yung sagot na sagot sa inyo. Lalo na pag sa summer, punuan na yung mga resort sa unahan. Dito pa lang, pwede na kayo lumublob. Tara, ikot tayo mga sadik. Tapos, ito yung pinaka taas siguro. Okay. Ayan oh. Oh, di ba? Solid na rin mga sadik. Malawak din yung pinakang resort nila mga sadik. Sapat sa mga magkakabarkada. Yan. Ganda rin eh oh. Napakasolido. At kung napapansin niyo yung paligid, ayan, napakaganda ng tubig, napakalinaw, napakalawak. Ang entrance dito is 30 pesos lang kung kayo ay gagamit ng cottage. At kung hindi naman kayo gagamit ng cottage is 50 pesos ang entrance. Ang cottage is 300 to 500 pesos. Ang kagandahan ng dito is on the way lang siya kung tamang lublob lang kayo ngayong tag-init. Ito yung CR nila mga sadik, para at least kung may magtatanong kung may CR. Meron pong palitan dito, may paliguan din. May, ayan, typical na CR. May toilet naman. Yan. Tapos along the way lang siya.